Ngayon po ay muli magandang magandang araw, mga minamahal po nating mga kaibigan, mga kapatid, mga taga-subaybay, viewers at subscribers po ng ating Solid Rock Ministry Lesson Review. Kami po'y muling bumabati sa inyo ng magandang magandang araw at natutuwa po kaming muli ay magkakasama-sama tayo ngayong linggo ito. Tayo po ay nasa ika-labing isa ng topic na may pamagat, ang napipintong labanan. Subalit kagaya po ng ating ginagawa, tayo po muna ay babanggit ng ilang mga churches dito na kung saan kayo ay mga members. Si Emily ng Three Angels Bible Center at ang kanya po mga kasama sa church. Erlina at Divisoria Seventh-day Adventist, Santiago City. Uh, Rafi at mga taga-La Paz, Tarlac Adventist Church, kumusta po kayo? Mary Jane at ang Baclaran Seventh-day Adventist Church. Mark Vincent at ang Saimsim Worship Group. Si Jenny Lynn at ang Manila Center Church. Si Joram at ang Pabahay Church ng South Muzon. Uh, Bobby at ang Casiguran Aurora Seventh-day Adventist Church. Christina and Johnny at ang San Miguel Seventh-day Adventist Church. Edgardo at San Antonio Nueva Ecija Seventh-day Adventist Church. Si Jonathan at ang Malolos, Bulacan Seventh-day Adventist Church. Si Mirna at Matukay, Cagayan Valley Seventh-day Adventist Church. Edmond at ang Saging Dinalupihan Bataan Seventh-day Adventist Church. Democrito at ang Tagaytay Seventh-day Adventist Church. Leody at ang Kapatalan Seventh-day Adventist Church. Ezekias at ang Dasmariñas Cavite Seventh-day Adventist Church. Ruel at ang Malagayuma Paniqui Tarlac Seventh-day Adventist Church. Imelda at ang Tuguegarao Central Seventh-day Adventist Church. Si Julie at ang mga kasama niya sa Japan. Maria Cecilia Danilo at ang Binukawan Bagac Bataan Seventh-day Adventist Church. Si Edward at ang N P C Tandang Sora Seventh-day Adventist Church. Si Loida po na galing pa sa Europe na ating taga-subaybay, magandang araw po. Antonio ng Rome, Italy. Si Rogelio at ang P M C Phase two Mabuhay City Seventh-day Adventist Church. Si Sandy at ang Sampaloc Seventh-day Adventist Church. Harold at ang Astorga Davao del Sur Seventh-day Adventist Church. Si Mirna at Malagasang Imus Cavite Seventh-day Adventist Church. Pedro at Southville Niugan Cabuyao Seventh-day Adventist Church. Lenny Cabili and Family at ang buong Matnog Seventh-day Adventist Church. Si Julius at San Carlos City, Pangasinan Seventh-day Adventist Church. Robert at ang Bansud Oriental Mindoro Seventh-day Adventist Church. Si Olimpio at ang Banaba West Seventh-day Adventist Church. Kamakailan lamang po ay nakarating sa aming pa, sa aming kaalaman na ang mag-asawang Mister and Missus Omar and Beth uh, Saban ay sumusubaybay din po at nanonood ng ating Solid Rock uh, Ministry uh, Lesson Review. Magandang magandang araw po. Ate Emma ng Kuya Eli ng Santo Domingo, Albay, kumusta rin po kayo? Ma'am Eden Lombao na hindi po siya pumapalya ng panonood sa ating uh, episode na ito. Magandang magandang araw po sa inyong lahat. At kagaya po ng ating nabanggit, tayo po ay nasa ikalabing isang topic na, na ang pamagat po ay ang napipintong labanan. At bago po tayo magpatuloy, tayo po muna ay magpi-pray. Panginoon po, makapangyarihan sa lahat, sa hapon pong ito, kami po ay patuloy at muling nagpupuri sa inyong banal na pangalan. Salamat po sapagkat ginagamit mo ang programang ito upang mas lalo pong maunawaan ng inyong mga anak ang nais iparating ng mga author ng aming mga lesson quarterly para sa lalong ika-uunawa ng inyong mga banal na salita. Sana, Panginoon, patuloy po na sila ay maging uh, masaya at makinabang sa programang ito. At salamat din po sapagkat patuloy mo kaming ginagabayan ng bawat isa sa amin. Ang inyo pong pagpapatawad, Panginoon, sa aming mga pagkukulang, pagkakasalang aming nagawa, po ang aming dalangin sa pangalan po ng aming Panginoong Jesus. Amen.
Ang ating pong talatang sauluhin ngayong araw na ito ay matatagpuan natin sa John seventeen seventeen. Pabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo ay katotohanan. Sa ngayon ay may sinasabing biochip o biochip, isang napakaliit na device na maaaring itanim sa katawan ng tao at ito ay naglalaman ng mga impormasyong tungkol sa medikal na kasaysayan ng isang pasyente. At ito ay mababasa sa pamamagitan ng modernong scanner. At pinaniniwalaan ng ilan na ito na ang gagamitin upang mailagay ang tanda ng hayop. Ang ilan naman ay naniniwala na ang tanda ng hayop ay nasa barcode ng mga produkto o nasa laser tattoo. Sa pag-aaral na ito ay sisikapin nating unawain ang malaking issue, ang pagsamba sa Diyos na lumikha ng langit at lupa at pagsamba sa halimaw o hayop na pinagkakalooban ni Satanas ng kapangyarihan upang madaya ang buong sanglibutan. Titingnan natin bakit galit na galit si Satanas na tumutupad ng mga utos ng Diyos, lalo't ang naningilin ng Sabat bilang araw ng pagsamba sa, sa manlalalang, pagkat mula sa simula ay kinasusuklaman niya ang manlalalang ng sanlibutan ito. Narito po ang mga katanungan na atin pong pag-uusapan sa pagkakataong ito. Number one, ano ba ang tunay na issue sa malaking tunggalian? Number two, ano ang itinuturo ng Biblia tungkol sa krisis na darating? Paano tayo dapat maghanda? Pantatlo, papaano ipinakikilala ang dakilang hayop sa Apokalipsis? At pang-apat, papaano naman natin kikilalanin ang isa pang hayop na bumangon? At balikan po natin ang question number one. Ano ba ang tunay na issue sa malaking tunggalian?
Okay po, sana po ay uh, ating pakinggan mabuti ang sinasabi ng banal na kasulatan patungkol po dito sa malaking tunggalian. Ano po ba talaga ang pinaka-issue? So titingnan po natin diyan sa Apokalipsis fourteen, uh, siyete, pagkatapos ay talatang nuwebe. Ano po ang sinasabi ng banal na kasulatan?
At sinabi niya ng malakas na tinig, matakot kayo sa Diyos at magbigay kaluwalhatian sa Kanya, sapagkat dumating ang panahon ng Kanyang paghatol, at magsisamba kayo sa gumawa ng langit at ng lupa, at ng dagat at ng mga bukal ng tubig. At ang ibang anghel, ang pangatlo, ay sumunod sa kanila, na nagsasabi ng malakas na tinig, kung ang sino man ay sumasamba sa hayop at sa kanyang larawan, ay tumatanggap ng tanda sa kanyang noo o sa kanyang kamay.
So maliwanag po na pinag-uusapan dito ay patungkol po sa pagsamba. Ito ang pinakamalaking issue. Kaya wala pong kinalaman dito yung body chip, yung microchips, uh, yung laser tattoo, yung mga barcodes. Wala pong kinalaman yan dito sa pinag-uusapan sa banal na kasulatan. Marami po kasing naniniwala na ito raw yung tanda na gagamitin. Mga minamahal, pagkauunawain po natin na ang sino mang tumanggap nito ay parurusahan ng kamatayan. Ano bang malaking kasalanan yung maglagay ka o magpalagay ka ng uh, microchips, kung microchips man? Malaki po bang kasalanan yon? Uh, mga minamahal, na pakaliwanag po, ang pinag-uusapan dito ay patungkol sa pagsamba. Sino ang marapat sambahin? Kaya kapag tinignan po natin sa Apokalipsis four onse, ay makikita po natin bakit karapat-dapat na ang sambahin natin ay ang ating Panginoon.
Marapat ka, O Panginoon namin at Diyos namin, na tumanggap ng kaluwalhatian at ng kapurihan at ng kapangyarihan, sapagkat nilikha mo ang lahat ng mga bagay, at dahil sa iyong kalooban ay nagsilitaw at nangalikha.
Ayan. So dito po ang sinasabi, marapat sambahin ang Panginoon sapagkat siya ang lumikha ng lahat ng bagay. Tayo pong lahat ay nilikha ng Diyos. Kaya nga siya lang ang marapat nating sambahin. At ano po ba yung pagsamba? Ito po ay uh, parati na nating nababanggit. Yung pong salitang pagsamba o sa English ay worship ay nagmula sa dalawang salita na pinapag-isa. Worship. Pagpapahalaga o pagbibigay halaga. Sino ba ang marapat bigyan natin ng halaga? Sino ang dapat nating sundin? Sapagkat yan po ang isyo. Sino ang marapat sundin? Ang Diyos ba na nagsasabi, ito ang dapat mong gawin? O si Satanas na nagsasabi, kapag ka, yan ay hindi pinagagawa sa iyo ng Diyos, sapagkat alam niya na kung ikaw ay gagawin mo yan, alam niya na ikaw ay magiging kagaya ng Diyos. So yun po ang pinaka-issue. Sino ang ating pananampalatayanan? Sino ang ating susundin? Kaya ating pong mapapansin kapag binasa natin sa Apokalipsis dose disiyete, sa Apokalipsis fourteen dose, makikita po natin na ang panawagan diyan ay para sa mga banal na nagsisitupad ng mga utos ng Diyos. At galit na galit si Satanas sa sino man na tumutupad sa utos ng Diyos. Bakit po? Sapagkat ibig sabihin, ang Diyos ang ating pinahalagan, hindi siya.
Kaya nagagalit si Satanas sa sino man na hindi tumutupad sa, uh, sa sino man na tumutupad sa utos ng Diyos. Sapagkat ito ay nagpapakita kung sino ang iyong pinahahalagahan, sino ang iyong sinasamba. Kaya ito pong uh, pagsamba, hindi lang po ito pinag-usapan dito yung pagpunta sa church. <laughs> Tatanggap po natin, yung po pagpunta sa church, kabahagi lang. Subalit ang talagang pinaka-issue ng pagsamba, sino ang ating sinusunod, kanino tayo nagpapasakop. Yan po ang pinakapunto ng pagsamba.
Okay, salamat Pastor. At ngayon po sa ating pangalawang katanungan, ano ang itinuturo ng Biblia tungkol sa krisis na darating? Paano tayo dapat maghanda?
Ayan, titingnan po natin ha. Titingnan natin dyan sa Juan sixteen two. Ano ba ang sinasabi ng Panginoon patungkol sa huling kapanahunan?
Kayo'y palalayasin nila sa mga sinagoga, oo, dumarating ang oras na ang sino mang pumatay sa inyo ay aakalaing naghandog siya ng paglilingkod sa Diyos.
So, maliwanag po, ang pinakamalaking isyu, hindi patungkol sa hindi kumikilala sa Diyos, kundi sa mga taong naniniwala na sila ay naglilingkod sa Diyos. Na kahit ang pagpatay sa mga naglilingkod sa Diyos, aakalain nila ginagawa nila ito alang-alang sa Diyos. Palibhasan, hindi nila nakilala ang Diyos. Hindi nila nakilala ang kalooban ng Diyos. So tingnan po natin sa Apocalypse thirteen, sixteen at seventeen ang sinasabi.
At ang lahat, maliliit at malalaki, at mayayaman at mga dukha, at ang malaya at ang mga alipin, ay pinagbigyan ng isang, ay pinagbigyan ng isang tanda sa kanilang kanang kamay o sa noo. At nang huwag makabili o makapagpabili ang sino man kundi siya mayroong tanda sa makatuwid ay ng pangalan ng hayop o bilang ng kanyang pangalan.
So, maliwanag po. Dito sinasabi, sa huling panahon, gagamitin yung pamimilit. Ha? Hindi ka makabibili, hindi ka makapagpapabili, maliban na ikaw ay tumanggap ng tanda ng hayop. Subalit pagkatatandaan natin, worship can never be forced. Walang pagsamba na sapilitan. Kinakailangan ito'y bukal sa ating puso. Kinakailangan tayo ay sumasampalataya, tayo ay nagtitiwala, kaya tayo ay sumusunod. Hindi po maaari yung sapilitan. Tingnan po natin sa Gawa five twenty-nine ang sinasabi.
Datapwat nagsisagot si Pedro at ang mga apostol at nagsasabi, dapat muna kami magsitalima sa Diyos bago sa mga tao.
So makita po ninyo, yung kalooban ng mga tao, ipinipilit nila.
Pero yung sa Diyos ay kusang ibinibigay ng tao dahilan kinikilala. Kaya sabi ni Pedro, mas uh, susundin muna namin ang Diyos bago ang tao. Hindi sapagkat sila'y pinilit, kundi sapagkat inibig nila ang Diyos at sila'y nagtitiwala sa kalooban ng Diyos. Tingnan pa natin sa Apokalipsis fourteen twelve, ano ang sinasabi?
At narito ang pagtitiyaga ng mga banal na mga nagsisitupad ng mga utos ng Diyos at ng pananampalataya kay Jesus.
So, nakita niyo, hindi po sila pinilit. Sila'y talagang nagtiyatiyaga. Naandun ang kanilang pagmamahal, naandun ang kanilang uh, pagpapahalaga sa Diyos, na kahit pa parusahan ng kamatayan, hindi-hindi nila bibitawan sapagkat kinikilala nilang Diyos, iniibig nila ang Diyos. Yan po ang tunay na pagsamba. Subalit tatanda po, sa huling kapanahonan, ang pinakamalaking krisis, mga nagpapanggap na Kristiyano, datapwat ipinipilit yung kanilang batas na ito ay sundin.
Ngayon naman po sa ating pangtatlong katanungan, papaano ipinakikilala ang dakilang hayop sa Apokalipsis?
Ayan, titingnan po natin ha. Ay, paano ba? Inyo na lang pong buksan sa inyong banal na kasulatan sa Apokalipsis thirteen, one hanggang siyete. At uh, ito po ang bagay na inyong mapapansin. Uh, hindi na po natin babasahin para na tayo maghabang mabuti. Ano po? Uh, una, ito ay may sampung sungay. Pangalawa, uh, pitong ulo. At ang wika po, ang katawan nito ay sa leopardo, ang paa ay sa oso, ang bibig ay sa leon, at binigyan ng dragon ng kapangyarihan. Ang, uh, so kapag ka pinag-usapan po natin o pinag-aralan natin mabuti, yung sampung sungay na pag-aralan na po natin, nagmumula doon sa uh, kaharian ng Roma o imper- imperyo ng Roma na nagkahati-hati sa sampo. Datapwat ito'y naging pito na lamang sapagkat yung tatlo ay kanyang ibinuan, subalit itong ikapitong ito, sa totoo ay ikawalo. <laughs> Kaya siya sabi po sa banal na kasulatan. Kaya ganito po natin makikilala. Una, ang kanyang katawan ay sa leopardo. Kapag sinasabi po nating katawan, ibig sabihin yung kabuuan. So ibig sabihin, kung ano yung nasakop ng kaharian ng uh, leopardo, yun din ang kanyang sakop na kaharian. Yung kanya namang paa ay sa oso. Ano ba ang uh, ibig sabihin ng paa?
Mga minamahal, maliwanag ang paa ay sa pagtindig o sa paninindigan. Ano ba ang paninindigan nung oso na kinakatawanan ng uh, Medo-Persia? Ito po yung kaharian na ang tawag ay ang utos ng hari, hindi mababali. Yun ang kanyang paninindigan. So ganito rin po ang batas nito. Ang kanyang sinalita, kailanman hindi maaari magkamali, kaya yan kinakailangan masunod. Kinakailangan yan ang gagawin. Ganito yung karakter nung nilalarawan na hayop. At ang kanyang bibig ay sa leon. Alam po natin na ang bibig ay ginagamit sa pagtuturo, sa pagsasalita. Hindi lang sa pagkain, kundi ang main talaga ng bibig, kapag uh, ginamit niya na pinakasimbolika, na ibig sabihin, yung aral na kanyang dinadala. Ano? At alam po natin na yung uh, leon nagsisimulo sa Daniel sa kaharian ng Babylonia. At alam natin, ang turo at aral ng Babylonia ay ang pagsamba sa larawan, pagsamba sa Diyos-Diyosan. Ito yung pinaka, ha? Ito yung pinaka doktrina ng Babylonia. At kinikilala nila na yung kanilang kaharian, ito ang gate of heaven. Ha? Makakapasok ka sa langit sa pamamagitan dito sa Babylonia. Ano ba? So, ibig sabihin, ang kaligtasan ay nakadepende sa kanila, hindi sa Panginoong Jesu Kristo. Ganyan po inilalarawan sa banal na kasulatan itong dakilang hayop. At ang wika, pinagkalooban siya ng kapangyarihan ng dragon. Alam po natin sa pag-aaral natin noong uh, Apocalypse dose na yung dragon ay siya yung nagbantay na ipanganak yung anak na lalaki ng isang babae. Ah, hindi po ba? At alam natin na ang Roma ang nagbabantay noon, naghihintay nung pagkapanganak sa ating Panginoong Jesu Kristo at ibig na ito ay lipulin. At kumakatawan din man itong dragon doon sa kaharian ng Roma na siyang magbibigay ng kanyang kapangyarihan. So itong uh, maliit na hayop na ito na lumaki at nagdaki, na lumaban sa Diyos, ang ibig sabihin ay binigyan ng kapangyarihan. Hindi siya nakapagdigma upang magkaroon ng kapangyarihan. Siya ay pinagkalooban ng kapangyarihan. Ano ba?
At alam po natin na noong five hundred thirty, ayon sa kasaysayan, si Emperor Justinian ay kanyang ibinigay ang kanyang kapangyarihan sa Papa ng Roma upang ito na ang maghari at mag-unify ng buong kaharian, sapagkat nagkakaroon ng division, sapagkat dumadami na ang Kristiyano, nagkakalaban yung pagano at mga Kristiyano. At nagkahati-hati nga po yung uh, Roman Empire, naging Europa ngayon, at sa pagnanais na ito'y papag-isahin muli, ibinigay ang kapangyarihan sa Papa ng Roma upang mapag-isang muli. Subalit kagaya ng sinabi ng Panginoon, hindi na ito magkakaisa pang muli.
At salamat, Pastor. At ngayon po, nas panghuli na po tayong katanungan, papaano naman natin kikilalanin ang isa pang hayop na bumangon?
Ayan, so dito po sa Apocalypse trese ay mayroon pong binabanggit na isa pang hayop na bumangon. Tingnan natin sa trese, onse hanggang labing walo. Ano ang description?
Ito po ang sabi, at nakita ko ang ibang hayop na umahon sa lupa at may dalawang sungay na katulad ng isang isa sa kordero, at siya'y nagsasalitang gaya ng dragon. Ang kanyang isinagawa ang buong kapamahalaan ng unang hayop sa kanyang paningin, at pinasasamba niya ang lupa at ang nangananahan dito sa unang hayop na gumaling ang sugat na ikamamatay. At siya'y gumawa ng mga dakilang tanda na anupat ikapagpapababa ng ka, nakapagpapababa ng kahit apoy mula sa langit hanggang sa lupa sa paningin ng mga tao. At nadadaya niya ang mga nananahan sa lupa dahil sa mga tanda na sa kanya ipinagkaloob na magawa sa paningin ng hayop, na sinasabi sa mga nananahan sa lupa na dapat silang gumawa ng isang larawan ng hayop na mayroon ng sugat ng tabak at nabuhay. At siya'y pinagkaloobang makapagbigay ng hininga sa larawan ng hayop upang larawan ng hayop ay makapangusap at maipapatay naman ang lahat ng hindi sumasamba sa larawan ng hayop. At ang lahat, maliliit at malalaki at mayayaman at mga dukha, at ang mga laya at mga alipin, ay pinabigyan isang tanda sa kanyang, sa kanilang kanang kamay o sa noo. At nang huwag makabili o makapagpabili ang sinuman, kundi siyang mayroong tanda sa makatuwid ay ang pangalan ng hayop o bilang ng kanyang mga pangalan. Dito'y may karunungan, ang may pagkaunawa ay bilangin ang bilang ng hayop, sapagkat siyang bilang ng isang tao at ang kanyang bilang ay anim na raan at anim na put anim.
So, ang sinasabi po, ang hayop na ito ay umahon mula sa lupa. At alam po natin sa pag-aaral natin ng Daniel na yung uh, tuyong lupa ay kabaliktaran nung nag, uh, ng umahon galing sa dagat. Lahat ng mga kaharian umahon mula sa dagat. At pagdating sa Apocalypse disiyete, sinasabi na yung maraming tubig ay nangangahulugang mga tao, populated area. Itong kaharian na ito ay magmumula sa isang uh, disyerto o sa isang lugar na walang mga tao. At alam po natin na matapos yung mahigpit na pag-uusig, mahigpit na persecution doon sa Europa, may mga taong sumakay sa isang bangka na may pangalang Mayflower na naglakbay hanggang sa makarating sila sa isang lugar na kung saan ay dito'y walang mga nakatahan at sila'y nagkaisa na sila dito ay magpapakarami at dito sa lugar na ito hindi magkakaroon ng diktador, hindi magkakaroon ng papacy. At ito walang iba kung hindi ang Amerika. Ito yung Newfoundland nung kapanakunan. At ito raw po ay may dalawang sungay ah, na gaya ng tupa, subalit nagsasalita na gaya ng dragon. So ito po ay uh, nangangahulugan na mayroong religious freedom, democratic and with religious freedom. Kaya parang kordero, subalit sa bandang huli ang wika nagsasalita na tulad ng dragon. At mapapansin po na ito, ang sabi riyan, gumawa tayo. Ibig sabihin, it is a democratic country, but will turn to a dictator. Magiging diktador sa bandang huli sapagkat pipilitin niya na ang lahat ay sumamba sa larawan ng hayop na kanilang pinagkasunduan, ha? Pinagkasunduan democratic, pinagkasunduan na gawin. At pagkatapos, ito ay kanyang ipipilit. So, sa umpisa, democratic siya. Ay gawin natin, tayo'y gumawa. Subalit sa bandang huli, sino man ang hindi tumanggap ay parurusahan ng kamatayan. Hindi makabibili, hindi makapagpapabili. Yan po ang kanyang katangian. At sa ayon po sa maraming mga scholar na nagsisipag-aral, Nagkakaisa po sila na ito ay nangangahulugang ang Estados Unidos.
Dito po natatapos ang ating talakayan sa araw na ito. Narito po ang summary ng ating pinag-aralan. Number one, ang malaking issue ay tungkol sa pagsamba, kaya't di dapat malito sa mga sinasabing microchips o tattoo. Number two, makikilala ang tunay na Kristiyano sa pamamagitan ng matapat na pagsunod sa utos ng Diyos, sapagkat ito ang pagsamba. Number three, ang hayop na tinutukoy ay maliwanag. Nagmula sa Roma, binigyan ng kapangyarihan ng Roma, mang-, mangungusig, manumusong, o nakikipantay sa Diyos. Pang-apat, ang Amerika ang maliwanag na umaakma sa inilarawang huling hayop na gagawa ng pag-uusig sa huli.
So mga minamahal, sana po nakatulong ito ating pag-aaral muli ngayon. Ang pagpapala nawa ng Panginoon ay mapasa ating lahat. Tayo po ay sama-samang manalangin. Ama po naming banal, muli at muli kami lumalapit sa iyo na nagpapasalamat, nagpupuri, dinadakila ka, sapagkat ikaw naming Diyos ay Diyos na may lalang ng langit at ng lupa. Ikaw rin ang nagkakaloob sa amin ng buhay at ng aming mga pangangailangan. At higit sa lahat, ikaw ay nagbigay ng kapahayagan upang aming mapag-unawa at aming maalaman na kami ay huwag madaya ng kaaway na anupat mabaling ang aming pagsamba o pagsunod sa iba maliban sa iyo. O Amang Banal, tulungan nawa kami ng Banal na Espiritu na maging matibay at matatag sa aming pananampalataya na anuman ang mangyari, ang aming sundin ang, ang iyong kalooban, ang iyong mga kautusan at ang iyong uh, kabutihan nawa ang siyang patuloy na maging inspirasyon ng bawat isa sa amin. O Amang Banal, aking pong dalangin, iyo pala, patuloy na pagpalain ang kapatirang ito na patuloy na sumusubaybay, patuloy na nagbabahagi nito sa kanilang mga kapatid at mga kaibigan, at uh, patuloy nawa na ang pagpapala ay pagkaloob sa kanila, sa kanilang buong pamilya at sa buong iglesia. Salamat po sa pagpapatawad mo sa aming pagkukulang at pagkakasala. Pagpantibay nawa ang aming pananampalataya sa ngalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. Sa mga minamahal, malapit na po tayong matapos sa ating quarter. Nawa ang pagpapala ng Panginoon ay sama-sama nating tamasahin.